Ate? Ate? Salamat kanina ha. Naipinagtanggol mo po ko sa iyong mama. Halika. Huwag kang magpasalamat. Sinusunod ko lang ang habilin sa akin ng papa. Anong habilin, ate? Na tatanggapin kita at mamahalin kita bilang isang tunay na kapatid. Kaya mula ngayon, kahit wala na ang papa, hindi kita papabayaan kahit ano man ang mangyari. Kaya mula rin ngayon, dito ka na sa aking silid matutulog para lagi tayong magkasama. Kahit wala na si tatay, narito ka naman para sa akin kaya maraming maraming salamat, ate ko.
Kung may nagawa mang kabutihan ng pag-alis ni tatay, ay ito iyon. Naging higit na malapit kami sa isa't isa ni Ate Teresita.
Where seldom is heard a discouraging word, and the skies are not cloudy all day.
Mahusay! Mahusay!
Sugoi.
Mahusay!
Senyorita, magpapaalam lang po. Papasok na po ako sa eskwela.
Si Teresita.
Tulog pa po siya. Hindi ko po siya ginising kasi panghapon po ang pasok niya. Hindi po ba?
Nang dahil sa'yo, kaya ako sinasagot-sagot na ng anak ko. At nang dahil din sa'yo, kaya ako nalayasan ng asawa ko. Bakit ba pinagsisiksikan mo sarili mo dito, ha? Huwag kang iiyak. Huwag kang iiyak at huwag kang magsusumbong kay Teresita. Bakit ba kasi hindi ka nalang maglaho? Ha? O di kaya'y mamatay? Nang sa ganun, hindi na kita makikita pa ulit.
Tatay, bakit ka umalis? Bakit kayo ni Nanay? Iniwan niyo rin po ako. Tatay.
Usagi oishi kano yama Kobuna tsurishi kano kawa Yume wa ima mo megurite Usagi oishi kano yama Kobuna tsurishi kano kawa Yume wa ima mo megurite Wasure ga taki furusato.